Ang kwarto ng mga nawawala. Sa isang liblib na bayan, may isang lumang bahay na tinatawag na Bahay ni Mang Isko. Ayon sa mga kwento ng mga matatanda, ang bahay na ito ay mayroong kwarto na hindi kailanman binuksan ng sinuman. Ang kwarto ay pinaniniwalaang naglalaman ng mga kaluluwa ng mga nawawalang tao na hindi nakahanap ng kapayapaan. Isang gabi, nagpasya ang grupo ng mga kabataan na tuklasin ang bahay sa kabila ng mga babala ng mga tao sa paligid. Habang papalapit sila sa bahay, naramdaman nila ang malamig na simoy ng hangin na tila nagdadala ng mga bulong. Ang mga bintana ng bahay ay may mga alikabok at ang mga pader ay puno ng lumang larawan. Sa kanilang pagpasok, ang mga kaibigan ay nagpasya na hatiin ang kanilang mga sarili upang mas mabilis na maimbestigahan ang lugar. Si Marco at si Liza ay nagpunta sa itaas, habang sina Jake at Mia naman ay nanatili sa ibaba. Habang nag-iimbestiga, si Marco ay nakakita ng isang lumang diary sa isang sulok ng kwarto. Ang mga pahina nito ay puno ng mga kwento ng mga tao na nawala sa bayan. Isang kwento ang tumama sa kanya. Ito ay tungkol sa isang batang babae na nawala sa loob ng bahay na ito. Ang kanyang pangalan ay Clara at ayon sa kwento, siya ay huling nakita sa kwarto na yon. Habang binabasa ni Marco ang diary, unti-unting naramdaman ang malamig na hangin na tila nagmumula sa kwarto. Samantala, si Liza ay nakaramdam ng kakaibang presensya. Habang naglalakad siya sa madilim na pasilyo, narinig niya ang isang mahina at malungkot na boses na tumatawag sa kanyang pangalan. "Liza, tulungan mo ako." Ang boses ay tila nagmumula sa kwarto. Sa takot, tumakbo siya pabalik kay Marco. Ngunit hindi siya makahanap ng lakas ng loob na ipaalam ang kanyang narinig. Sa ibaba, sina Jake at Mia ay nag-uusap tungkol sa mga kwento ng mga nawawala. Bigla, may narinig silang malalakas na tunog mula sa itaas. "Ano yon?" Tanong ni Mia, habang ang kanyang mga mata ay lumalaki sa takot. "Baka si Marco at Liza," sagot ni Jake. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang may mali. Nagpasya silang umakyat upang tingnan kung ano ang nangyayari. Pagdating nila sa itaas, nakita nila si Marco na nakatayo sa harap ng kwarto. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa pinto. "May narinig akong boses," sabi niya, nanginginig. "Kailangan nating buksan ang pinto." Ngunit si Liza ay humahawak sa kanyang braso. "Huwag! Baka delikado."
Ngunit sa kabila ng kanyang takot, hindi na mapigilan ni Marco ang kanyang pagnanasa na malaman ang katotohanan. Sa wakas, nagpasya silang buksan ang pinto. Sa pag-ikot ng seradura, narinig nila ang isang malakas na sigaw na tila nagmumula sa loob. Ang pinto ay bumukas ng dahan-dahan at sa loob ay isang madilim na kwarto na puno ng mga lumang laruan at mga larawan ng mga nawawalang tao. Sa gitna ng kwarto, nakita nila ang isang batang babae na nakaupo sa sahig. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. "Clara?" tanong ni Marco, habang ang kanyang puso ay tumatalon sa takot at pagkabigla. Ang batang babae ay tumingin sa kanila. "Tulungan niyo ako. Hindi ako makaalis dito." Ang kanyang boses ay puno ng pighati. At sa bawat salita, tila may mga anino na lumalapit sa kanila mula sa mga sulok ng kwarto. Ang mga kaibigan ay nagpasya na tulungan siya, ngunit sa kanilang paglapit, naramdaman nila ang isang malamig na hangin na tila nagmumula sa mga kaluluwa ng mga nawawalang tao. Habang sila ay nagtatangkang iligtas si Clara, unti-unting nagiging mas maliwanag ang kwarto at ang mga anino ay nagiging mas malinaw. Ang mga kaluluwa ng mga nawawala ay nagpakita sa kanila, nagkukwento ng kanilang mga kwento ng pagdurusa at takot. Ang mga kaibigan ay nagulat sa mga tanawin, mga tao na tila nakagapos sa kanilang mga alaala, hindi makaalis sa kwarto. Ang mga mata ni Clara ay puno ng pag-asa, ngunit ang kanyang katawan ay tila nagiging mas mahina habang ang mga kaluluwa ay nagiging mas agresibo. "Ang kwarto na ito ay isang bilangguan," sabi ni Clara. Ang kanyang boses ay nanginginig. "Kailangan niyo akong tulungan na makaalis dito, ngunit kailangan niyo ring harapin ang inyong mga takot." Ang mga kaibigan ay nagtinginan, naguguluhan at natatakot. Ang bawat isa sa kanila ay may mga nakatagong takot at mga alaala na hindi nila kayang harapin. Si Marco, na nagbasa ng diary, ay nagpasya na simulan ang proseso. "Clara, ano ang kailangan naming gawin?" tanong niya. "Kailangan niyo akong tulungan na ipakita ang katotohanan sa mga kaluluwang ito," sagot ni Clara. "Kailangan niyong ipaalam sa kanila na hindi sila nag-iisa at may pag-asa pa." Ang mga kaibigan ay nagtipon-tipon, nagpasya na sama-samang harapin ang kanilang mga takot. Habang sila ay nag-uusap, ang mga kaluluwa ay nagiging mas malapit. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pighati. Si Liza, na may mga alaala ng kanyang mga pagkatalo sa buhay, ay nagsimulang magsalita. "Alam ko kung ano ang nararamdaman niyo. Nawala rin ako sa aking sarili, ngunit natutunan kong bumangon muli.
Ang kanyang mga salita ay tila nagbigay ng liwanag sa madilim na kwarto. Si Jake naman ay nagbahagi ng kanyang kwento ng pagkabigo sa kanyang pamilya. Hindi ko alam kung paano ko sila mapapatawad, ngunit alam kong kailangan kong subukan. Ang kanyang boses ay puno ng damdamin at unti-unting nagbago ang atmosfera sa kwarto. Ang mga kaluluwa ay tila nakikinig. Ang kanilang mga mata ay nagiging mas maliwanag. Sa wakas, si Mia, na palaging nagtatago sa likod ng kanyang mga kaibigan, ay nagpasya ring magsalita. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang aking mga takot, ngunit nandito ako para sa inyo. Hindi kayo nag-iisa. Ang kanyang mga salita ay tila nagbigay ng lakas sa mga kaluluwa at unti-unting nagbago ang kanilang anyo mula sa mga anino patungo sa mga tao. Habang ang mga kaibigan ay patuloy na nagsasalita, unti-unting nagiging mas maliwanag ang kwarto. Ang mga kaluluwa ay nagpasalamat sa kanila at isa-isa silang naglalaho, nagiging liwanag na nagdadala ng kapayapaan. Si Clara ay nakatingin sa kanila, ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat. Salamat sa inyo. Ngayon, makakahanap na ako ng kapayapaan. Sa isang iglap, ang kwarto ay nagbago. Ang mga dingding na dati ay madilim at malamig ay naging maliwanag at puno ng pag-asa. Ang mga kaibigan ay nagpasya ng umalis, ngunit bago sila lumabas, si Clara ay nagbigay ng isang huling ngiti. Huwag kalimutan, ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkilala sa ating mga takot at pagharap sa mga ito. Habang sila ay bumaba ng hagdang bato, ang mga kaibigan ay nag-usap tungkol sa kanilang mga karanasan. Ang takot na kanilang naranasan ay nagbigay sa kanila ng bagong pananaw sa buhay. Alam nilang hindi na sila magiging pareho pagkatapos ng gabing iyon. Ang kwarto ng mga nawawala ay hindi na isang lugar ng takot, kundi isang simbolo ng pag-asa at lakas. Sa kanilang paglabas ng bahay, ang mga bituin ay nagniningning sa langit at ang hangin ay tila nagdadala ng bagong simoy. Ang mga alaala ng mga nawawalang kaluluwa ay mananatili sa kanilang puso at ang kwento ni Clara ay magiging bahagi ng kanilang buhay. Sa huli, natutunan nila na ang tunay na takot ay hindi ang mga anino sa paligid, kundi ang mga takot na nasa loob natin. Kung nagustuhan mo ang istorya natin, e-click mo na ang subscribe button and like the video. Maraming salamat.